Hello guys, magandang gabi, magandang araw sa inyong lahat. Ito na guys yung na-discover ko kasi yung kaibigan ko, yung asawa niya nagbebenta nito. Hindi ko na na-unbox kasi dahil ano eh. <laughs> Nung napanood ko lang kasi yung ano nito, yung review, basta yun nandun sa ano kay YouTube. Yun, sinubukan ko. Ayan yung pangalan niya guys, oh. Ayan. Pero ano nito, para magandang klase. Kaya tingnan nyo guys, oh, ang dami. Yung meron yung pang umaga, night, day cream. Ito yung na-imber na ako nung una kasi hindi ko alam kung paano siya gamitin. Sabi ko, bakit tatlo yan? Yun lang mo, grabe. Yung napanood ko nga kay YouTube nga, na ano nga, pagpatong-patungin. Try ko kung talagang na maganda talaga siya sa mukha. Yung napanood ko kasi siya, yung review nito sa ano, sa YouTube. Kaya try ko talaga siya kung ito ba ay panalo. Ito yung sabon niya guys, so kinuskos ko na sa mukha ko, pinang ano ko na. Pero maganda siya guys, grabe. Para kung ano sa Koji, mas ano siya pagka ano nito, Koji. Ito yung kasi mga ginagamit ko dati guys, oh. Yung kay ano, kay Nadi, yun yan. Sinubukan ko mo, yan. Yung mga ginagamit ko, ayan yung makikita. <laughs> Basta ito try ko na kung magandang klase ba tong ano na to, itong product na to. Sana effective naman para makita ko. Di ko muna pinasinama yung mukha ko. Ito lang muna, pinakita ko yung produkto na yan para gumanda-ganda naman ang lola nyo. Sige guys. Ito yung guys, oh, pwede niyo siya tingnan sa online. Sa ano, may front page siya guys. Kapag ano, ipapakita ko sa inyo kapag ano, pag okay siya. Kung gusto niyo siyang i-try. Makikita niyo to, tingnan niyo lang sa kay YT ano review nito. Yung kasama ko sa trabaho, ay kasama kaibigan ko na nagtatrabaho dito sa Jeddah rin. Yung asawa niya nagpapa-order nito. Sige guys.